Ayan mga Kabs, nakuha na namin ang Emerald Lake. Nakikita nyo naman kung gaano. Ayan mga Kabs, ito yung bridge. Ano? Di ba ito malalaglag? <laughs> Grabe oh. Andun yung da. Morning mga Kabs. Ang ano namin. Ilang araw na natin ng ano.
They can walk a scenic boat
Ang 5 araw na namin.
near Banff has so many incredible lakes It's a great place to swim, paddle, hike, or simply take in the views of the river.
So Thursday tayo. So itinerary namin ngayon is Lake Louise saka Moraine Lake.
By far the biggest in the area, 21 kilometers and flanked by stunning mountains on both sides.
Ayun, yan si Mami. Ready na kami. Ako okay na rin.
So the best way to see it all is booking the scenic boat cruise.
Nakain kami. Ito yung food namin. Ayan ang food namin. Noodles, chicken. Yung chicken na yan, galing pa ng van. Tapos yung edo. Ayan. Mamaya na lang pagkakain. Ayan mga Kabs, good morning. Ayan. Palabas na uli ako. Kasi ibang araw na. Panglimang araw na namin to. Yan nga. Sa umaga lang naman malamig eh. Pag sa ano, tanghali. Masyado nang mainit. Kaya okay lang naka-short. Kasi kahapon naka-pants ako, diba? Pero okay lang din naman. Kasi maluwag naman, hindi naman siya masyadong masikip. Ayan, maganda ang sinag ng araw ngayon. Baka hindi ko <laughs> makita. Against the light sigurado. Kolektahan ko yung nag-cycle dito eh. Kaya yung mga ano nila nakalagay sa labas. Kaya malayo naging parking ko. Pero okay naman, hindi naman siya ganun kalayo. Yan ang aking kaagapay, si Gray. Ayan, si Gray. I-start ko lang kasi kailangan ko lang painitin yung sasakyan. Fifth day in Alberta.
Fifth day. Ay, 4th day ko pa lang pala.
<laughs> Fifth day na namin. Okay. Mamaya ulit. Good morning mga Kabs. Ayun, another day, another gala na naman. Siyempre. Emerald Lake kami ang ano, magkikita. So, sa tingin ko, mabisi na daw yun eh. So, umalis kami ng bahay mga 6:40. Doon na lang magkita-kita. Kasi may ang ano namin, itinerary namin ngayon is Lake Louise saka Moraine Lake. Yun ang itinerary namin. Pero mga ano pa naman, 3 o'clock pa naman ang ano namin, mga booking. Parang nagpapabook pa yata ron para sa shuttle. Kasi mahirap kung magpa-park ka sa loob, saka mahal. So mas ano, advisable na mag-shuttle.
Ayan mga Cubs, oh, kita nyo naman. Papunta ng ano. Sa tingin ko ito yung way papuntang BC. Ito rin pala yung makikita mo, maganda. Oh. Gandang tanawin. Rocky Mountains, yan. Pero sa kabilang side na to ng ano eh, ng Banff eh, doon ng Banff banda sa right side. Pero ito, may daan din dito pa Banff. Ayan, oh, kita nyo. Ganda, di ba? Ayun mga Cubs, andito na kami. Nauna na pala sila pa rin JP saka sila Marvin. So ito, ayan, ginagayak na yung mga paraphernalia para sa pagbablog. Ito na. Balitaan ko na lang kayo kung anong magiging kinalalabasan ng aming biyahe. Pero maraming tao eh. Maraming tao sa labas. Pakita ko sa inyo. Ayan, kita nyo mga Cubs, oh, tingnan nyo. Nahaba ng pila. Hanggang dun sa dulo. Nahaba pa eh, sa dulo. Ayan. Ayan na mga Cubs, oh. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? <laughs> Yung madalas na linyang maririnig nyo sa akin. Ayan. Pero talagang maganda. Pero malalaman natin yan sa lake. Yung talagang sulit. Pero sigurado sulit kasi maraming tao dito. Ayan, makikita nyo mga Cubs ang Emerald Lake.
Kaya magpipicture sila.
Napakaganda.
Sécurité, et restez sur le
Ayan mga Cubs. Tapos na kaming mag-take photo. Ewan ko, grabe, ang dami. Napakaganda. Hindi ko masabi. Blue. Ano pa kaya sa Lake Louise?
Attention!
Saka sa ano ba tawag dito?
This vehicle is approaching the bridge. For your safety, move to and remain on the pedestrian side of the bridge.
Kasi ang ganda, napakalinis ng ano, ng makikita mo, oh. Ayan, ang ganda. Ang ganda mga Cubs, sobra. Hindi ko ma-explain pero sa photo, ang ganda ng ano eh. Ang gandang picturean pero sa personal mas maganda. I can say na talagang pambihira tong lugar na to. Hindi ko ma-explain pero madaming magagandang lugar dito talaga na hindi mo maipaliwanag kasi.
Tapos na sila, bumaba na. Ano to? Ay!
Picture, pre.
Hmm? O sige, asan ba sila? Ano ba makikita ron?
Picture kayo doon sa ano. Maganda Oh.
Sa taas? O sige, pag ano. Ah, sige. Uy, oh.
Oy, hello vlogger.
Artist. <laughs> Ayan. Ito oh. Ito yung mga lodge yata ito. Ano ano? Ayan. Pwede ditong mag-rent. Pero mahal siguro dito mga Kabs. Ano, historic main lodge. Medyo mahal dito sa tingin ko. Oh, ganda oh. Mas maganda pa pala dito. Ayan oh. Ayan. Ah, ito yung makikita mo sa ano. Usually, ito yung nakikita sa mga photo na sinesend nila.
Huwag ka na bumaba dyan. Dito ka lang, oh. Slippery.
Ito pala yung sinasabi nila.
Dito ka mag-side.
Parang ano siya oh.
Dito ka mag-side, Colin.
Para siyang postcard, di ba? Yan pala yung sinasabi nila.
Picture na yan.
Oh. Ang ganda. Yan, pabalik na kami. Bali, tapos na kami. So, ayun. Ano masasabi mo, Mami, sa Emerald Lake?
Parang kahawig siya ng Lake Louise kasi green din yung water.
Green din. Pero hindi pa namin siya nakikita. Pero based dun sa mga photo na kinuha namin, pang postcard talaga siya.
Same.
Masasabi ko na. Hindi, dun pa.
Hindi pa.
Dun, may pang postcard talaga siya. Dun ko masasabi na talagang maganda.
Yeah.
Iba yung nature dito sa Canada, Alberta. Alberta, Alberta. Ha, parang si Inags yun eh.
Albert, Albert.
<laughs> Kamusta Kuya Inags? <laughs> Ayun, sige. Mamaya na lang ulit. Ayan, mga Kabs, nandito pala kami ngayon sa Kicking Horse Valley. Ayan. Pero malakas ang agos ng tubig sa ilalim, pero sa tingin ko, hindi na ako bababa. Ito, oh. Loko, delikado pa to. Ayan. Yoho National Park. Natural Bridge. Ayan, ito pala yun. Ayan mga Kabs, ito yung bridge. Ano? Di ba ito malalaglag? <laughs> Grabe oh. Nandun yung daanan niya sa gitna ng bato na yan. Tapos dito siya nanggagaling.
Doon siya nanggagaling sa taas. Ayan, no? Doon siya nanggagaling sa taas. Tapos, meron siyang maliit na butas dito. Ewan ko mga Kabs kung nakikita nyo. Ayan, nandun siya. Doon siya lumalabas. Tingnan nyo naman kung gaano kalakas ang current yan. Diba? Tingnan nyo kung gaano kalakas ang current. Kasi talagang hindi siya malinaw eh. Ibig sabihin na malakas ang current niya. Or baka yung tubig siguro malabo. Yan, here. Yan, malabo din. Oh. Pero malakas ang ano ko. Mauba yung bridge. <laughs> Ano na, dapat tuloy lumakad. Pero okay lang. Ayan, maraming tao. Ayan. Ayan sila parang JP.
Takot!
<laughs>
Is this bridge natural or not?
Yeah. Yeah.
Wow, ang lakas ng agos ng tubig.
<laughs> Grabe ang lakas. <laughs> What? Ay, narinig niyo ba yung narinig namin? Yun yung train. Ito, alam ko yung ano, Rocky Mountain na train. Parang tour yon. Lilibutin mo yung palibot ng Rocky Mountain yata, itong Alberta. Tapos yung iba. Hindi ko alam kung saan pa yung iba. So, I'm not really sure. Hello mga Cubs, kamusta? Nandito kami ngayon sa Spiral Tunnel. Dito sa BC na pala. Nasa BC na pala kami. Yung Emerald Lake is nasa BC talaga siya. Ayan. Spiral Tunnel. Viewpoint. Parang tinginan lang dun sa pinakataas. Sa baba yung pinaka-tunnel. Ito yung style ng tunnel nila, ganyan. Siguro yan yung 1908 pa pala ito. Yan, makikita mo. May mga nakalagay naman. 500 meters to eh. Kaya nagtataka ako kanina. Kaya, yun lang. Nagtataka ako kanina kung ba't na hindi namin nadaanan. Yun pala. Ito lang siya. Hindi mo talaga siya makikita. Ayan, viewpoint. Ayan na mga Cubs, oh. Dito na kami sa Takakaw Falls. Yan siya. Siguro may malapit na, may mas malapit na view doon. Baka yun yung pinaka pupuntahan namin. Anyway. Yan. Ito na yung falls. Makikita nyo naman. Yan. Ganda. Maganda. Maganda rin dito. No, mahirap lang yung biyahe. Kasi yung sa kalsada.
Pero so far, maganda siya. Parang meron pang pwesto doon na mas nakikita mo yung falls. Yan, no? Parang may maganda dito, ah.
Standing na lang tayo.
Sige.
Dun eh.
Yan. Ito na yung pinakamalapit na ano, na pwedeng makuha natin sa pinaka sa falls. Ayan. Oh, kamusta ang mga matatakaw? <laughs> Sige.
Takakaw Falls.
Okay, biyahe na kami. Yan mga Kabs, pauwi na kami. Tapos na kaming kumain at masulya pa ng ganda ng Takakaw Falls.
Yan, maganda siya.
Yan, maganda. Ngayon, yung mga kasama namin pupunta pa ng Peito. Peito ba yun? Peyton. Peito?
Ito.
Ayun yung Takakaw. Ah, mag-groupie tayo din sa harap. Oh, wala tayo.
Yeah.